Nalaban ba?
Ay siya, may huli. May huli yan. May huli ito. Pag hinila mo, tapos pagka binitawan mo, babalik ang kusa. Asa may huli? Dalag! Dalag ang huli natin! Ayan o. Bakit? Ay, tako. Bakit dalag? Dalag! Ikalawang gabi. Second hunting day natin. Kasama natin si Kuya Arman Sarmiento. Kuya, anong lugar ito?
Malayo ng Luma.
Ha?
Malayo ng Luma, Naic, Cavite.
Malayong Luma, Naic Cavite. So lulusong tayo doon.
Lulusong sa Pinagsabangan.
Sa highway tayo. Sa gitna ng mga palayan. Kung saan saan na tayo napasuot. Pero tingin ko napakaganda ng spot na ito. Kanina, o kagabi, nakahuli tayo ng apat. Sana madagdagan. Lulusong tayo, pupunta tayo doon. At dyan sa baba, napakalaki ng ilog. So, hakot muna ng mga gamit. Yung ating mga bag, ating kawil, ating ulam. Sama-sama na. Sige, maghakot muna kami. Kung saan saan na kami napasuot. Kanina <laughs> sa dam. Ngayon naman nasa palayan kami. <laughs> Pero exciting. Ikalawang igat hunting natin. Kuya Arman, hindi tayo mapapahiya dito sa spot natin.
Siguro.
<laughs>
Dahil magandang lugar.
Sige. So para marating natin ang spot na ito, dadaan tayo ng palayan. Pero kapiraso lang. Yun, putol. Putol. Ang dadaanan. Putol. Tapos,
Pababa, pababa.
ay, doon, naligaw na.
Hindi na.
Na, oh, baon.
Oo.
Oh. <laughs> Exciting ito. Nakadalawang higa na itong isang kasama natin eh.
Tatlo.
Tatlo na ba? Ayan oh. Puro putik na yung pain natin ha. <laughs>
Tatlong higa.
Tatlong higa na. Naghahanap pa tayo ng daan.
Mahirap lumampas tayo.
Hinahanap pa raw yung daan. Saan? Ha? Nahanap pa raw ang daanan. Hala. Pampang pala ito. Napakataas. Bangin. Ayun ang spot natin oh. Walang madaanan na. Balik, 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 balik. Huh? Grabe yung dinaanan namin ah. Kuya Arman, grabe yung dinaanan natin ah.
Wala eh.
Sabi, hindi, may daan, pala wala.
Wala pa rin daan.
Hindi naghanap pa.
Ha? Pero ang ganda nito, oh.
Nasaan na yung ano? Malawak na layon.
Ando sa taas pa.
Ito, layon din.
Layon din ito. Maganda rin ito yung spot na ito. Okay. Unang kawil. Ganda ng spot na ito. Next, bibilisan natin at medyo dumidilim na. Okay, kawil number 2.
Dito, sa katawan, sa may taas sa may likod natin.
Malalim.
Malapit sa bangko.
Okay. Kawil number 3. Sana makahuli ka. Kawil number 4. Tapon natin siya doon sa kusina ng igat. Ha? Makahuli ka. Next, sa pader. Kawil number 5. Ito. Lalagay ko sa loob. Kawil number 7. Banyo ng igat. Sa kabila, lalagyan ko doon. Ay, yung kawil na isa. Kawil number 10. Ito. Sa sala ng mga igat. Ganda ng mga spot dito. Napakalalalim. Ang lalaki ng bato. Sana makachiyempo tayo dito ng malaki. Okay. Banyo ng igat. Lagay natin siya rito. Sana makahuli ka. Kawil number 12. Lagay natin siya rito. Tawag ko rito ay tulugan ng igat. Yan. Okay. Kawil number 17. Marami-rami na rin. Tapon. Spot na yan. Okay. Last spot ulit tayo. Jumbo ito. Jumbo. Sana makahuli malaki. Ayos natin dito.
Ako sa sasakyan. Aba, pag nailatag ko yung aking tolda, hindi na ako.
Sige. Naka-19 kawil tayo ngayon. Napakagandang layon. Napakagandang mga kanaan. Mula doon sa baba hanggang dito sa taas. So, pahinga na tayo. Anong oras na?
Alas 5:45.
Oh, mag-aalas 6 na pala.
5:45.
Anyway, ikalawang gabi. Sana, kung apat ang nahuli natin kanina o kagabi, sana madagdagan.
Kaya mo? Kailangan mo, ko nakain.
Bukas na lang ulit. Bukas tayo magkita-kita at sana makahuli ulit tayo.
Ikalawang araw na ating igat hunting. Andito kami sa isang spot. After ng Naic, yung unang gabi natin, andito tayo sa boundary ng Maragondon, Cavite. Ikalawang gabi, as usual malamig, maginaw. Pero ang sarap ng tulog dito. Napakatahimik. Napakatahimik ng spot. At napakaganda talaga. Pakita ko lang sa inyo. Napakaganda ng spot natin. So, start na tayo, magbibihis lang. And then, sana may mahuli tayo. Okay, let's go. Ano, Che, ready ka na?
Ready na, makapagbasa na ako.
<laughs> Ang pagkapapandawan natin, napakalawak na layon. Napakaganda nito. Kung may mahuli man tayo, siguro maximum na ng dalawa, pero malamang jumbo. Kaya sana may mahuli, tara na. Ang problema maginaw. Pero, ginaw. Baka sumabit kayo sa pako. Ang ginaw! Oh! Meron tayong kawil dyan agad. Diyan sa likuran mo. Ay, sa unahan mo. Tingnan mo dyan. May kawil dyan.
Yung puro yung dalawa.
Ha? Oh, dala ko. Wala. Ba? Una. Wala na. Wala. Unang kawil, wala agad. Susunod na kawil ito. Oo ba? May huli ka ba? Parang wala rin. Wala. Buhay pang pamain, oh. Wala rin. Buhay pang pamain. Ito, next na kawil. Che, ikaw na humila niyan.
Parang ganit.
Ha? Maganit? Sabit? Dahan-dahan, dahan-dahan ang bunot. Tingin, tingin.
Lumabay kanina, biglang gumanit eh.
Nalaban ba?
Ay siya, may huli. May huli yan. May huli yan.
Nabalik eh.
Ha? Nabalik eh.
Nabalik ko na yun oh.
May huli yan, may huli. May huli ito. May huli ito. Pag hinila mo, tapos pagka binitawan mo, nabalik ng kusa.
Sa lungga.
Ha?
Nasa lungga.
Sige, subukan mo lang. May huli yan. May huli yan. Problema ko tong GoPro pagka tinagalan ko ang on nito. Nainit. Kaya palit na tayo ng unit. Eh pagka hindi ko naman pinatay ito, dami pa natin papandawin, baka hindi ko mabidyohan. Kawil number 5. Parang meron. Bumabatak na siya eh. Ayan oh. Ah, sana may huli. Ako. Lalim pala ito. Ito. Oh. Sige, hawak mo. Ay, wala. Tilapia pala.
Kain pa rin.
Meron. Nice na kawil. Meron tayong dalawa dyan, no? Sa unahan natin. May huli. Sana meron. Wala pa tayo nahuli kahit isa. Wala pang nahuli kahit isa. Sana maka tsamba naman. Huh. Sana meron ito. Tira. Oh! Oh, check videohan mo ako. Tuloy-tuloy na yan. On yan. Ito. Parang wala rin. Wala. Buhay pang pamain. Susunod na kawil. Ito. Wala pa rin ah.
Ah, ito, may huli. Dalag! Dalag ang huli natin. Ayan o. Malaki. Dalag. <laughs> Ay, nako. Bakit dalag? Dalag! Hindi ito ang hinahanap natin. Okay, pandaw pa tayo. Meron pa tayong apat. Wala. Next na kawil. Ito. Dali natin dito. Huli ka ba? Wala rin. Igat hunting day number 2. Sorry. Ito lang ang huli natin. Hindi tayo pinalad. Kahapon naka-apat tayo. Ngayon, iisa, dalag pa. Hindi ko alam kung ano nangyari pero hindi ko alam kung lumabas sila o talagang hindi lang kumagat. Pero anyway, salamat sa Diyos. Natapos ang ating igat hunting. Day number 2 sa buwan ng January 2024. Hindi man tayo pinalad makahuli ng marami, pero may isa pa rin tayong dalag. Salamat sa Diyos at abangan ninyo. Meron pa tayong igat hunting day number 3 at number 4. Hindi ko alam kung dito pa rin tayo sa Cavite pero may schedule kasi tayo sa Quezon eh. So pupuntahan muna natin yon at siguro dito sa lugar ng Cavite, sa Naic, sa Maragondon, ang gaganda ng mga spots. Talaga namang nabibighani ako dito sa mga spot. Ang ganda ng mga spots. Hindi ko masasabing hindi masisiro ako dito. Napakaganda talaga. Kaya lang, ito lang pinagkaloob sa atin eh, dalag lang. Pero salamat sa Diyos. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Kuya Arman Sarmiento, yung ating guide dito. Yung ating guide, maraming salamat Kuya Arman. Sinamahan nila kami rito. Tinuro sa amin yung mga spot at meron para kami mga pupuntahan. So hindi lang ito ang unang pagkakataon, malamang bababad ako rito sa lugar na ito. At Kuya Arman, shout out sa iyo, sa tropa ninyo, sa homeowners. At
Tuturo ko mamaya yung mga spot na pupuntahan mo.
oh, bago tayo umuwi.